Hello guys! So, ayan. Tingnan niyo yan. For today's video, kanina may nahulog na pugad. Kita niyo ba siya? Ayun, ang sa loob. Buti hindi na kita ng aso. So, galing ito dito sa may isang uri ng palm tree. And then, para hindi sila maano ng aso, ayan, nilagay ko na lang dito muna sa paso ng bougainvillea. Siguro naman pupuntahan sila ng kanilang magulang. Para siyang ano eh, yung maya na pula. Ayan, as in inakay pa talaga sila. Kaya ayan, dyan lang sila. Kaya lang, pag umulan, baka mabasa. Ang cute naman ng rose na to. A tiny rose. Tiny rose. O, diba? Yun ay red. This one is pink. Diba? And this one is fuchsia. Fuchsia, fuchsia pink. O, diba? Kaso ito, nada-dry na siya. Ayan. Palanat na siya, palanat. Parang babae lang daw yan, guys. Habang umiidad, palanat! Oh my God! So it means palanat na, okay? This one is white. White color. Ayan siya. Kakaway-kaway. I'm here, sabi niya. Look at me. Maganda pa ba ako or lanat na rin sa paningin mo? Ay! Okay guys, thank you for watching. Mema lang. May ma-upload.